Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral at pakikinig sa salita ng Diyos dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Habang mainit pa ating kape, ating pong simulan ng pag-aaral ng Banal na Ebanghelyo para sa darating na linggo, unang linggo ng Adbyento mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanata 21. Sana po kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy po natin ipagdasal ang lahat ng nangangailangan ng ating panalangin. Samantala, sabay-sabay po nating dasalin ngayon ang panalangin para sa Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayo'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao'y hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakang darating sa sanlibutan, sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. Sa panahong iyon, makikita nila ang anak ng taong dumarating na nasa alapaap at may kapangyarihan at dakilang karangalan. Kapag nagsimula ng mangyari ang mga ito, tumayo kayo at tumingala, sapagkat malapit na ang pagliligtas sa inyo.
Mag-ingat kayo na huwag kayong malulong sa labis na pagsasaya, paglalasing, at matuon ang inyong pag-iisip sa mga alalahanin sa buhay na ito. Kung hindi ay bigla kayong aabutan ng araw na iyon na tulad ng isang bitag, sapagkat darating ang araw na iyon sa lahat ng tao sa ibabaw ng lupa. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng kalakasan upang malampasan ninyo ang lahat ng pangyayaring ito at makatayo kayo sa harap ng Anak ng Tao. Mga kapatid, ang ating pong narinig at binasa ay mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Narito po ang katanungan natin para sa araw na ito. Sino yung darating na nasa alapaap, taglay ang kapangyarihan at kadakilaan? Number 1, Anak ng Tao. O number 2, si Abraham. Kung alam na po ninyo ang kasagutan sa napakasimpleng tanong na ito, mangyaring ipadala niyo na po ang inyong sagot doon sa numerong nasa inyong harapan, 0917-6363045. Ang una po makakapagpadala ng tamang sagot ay ating hahandugan ng 100 peso load para sa kanyang numero, sa inyong numero o sa numerong inyong ninanais. Samantala, balikan natin ngayon ang ating pagbasa, ang Ebanghelyo para sa darating na linggo. Pero ipagpauna na natin yung pangyayari o yung eksena bago pa dito sa ating binasang Ebanghelyo na ang ating Panginoong Hesus at ang kanyang mga alagad ay nandun sa Jerusalem at ang mga alagad ay tuwang-tuwa nung nakita nila ang napakalaking gusali ng templo ng Jerusalem noon na nung panahon ni Jesus sa Judea, yun ang pinakamalaking gusali. Eh paano ka naman hindi mamamangha ay kung makikita mo kahit lang sa modelong ito kung gaano kalaki at kaganda at karangal ng templong ito. At isa sa mga apostoles o mga kasama ni Jesus ang nagkomento, "Abay Panginoon, ang lalaki ng bato, ang ganda." Sino ba naman ang hindi mapapahanga kung makakita nga sa unang pagkakataon ng mga naglalakihang gusali? Kaya ang sabi ng Panginoon bilang tugon doon sa paghanga ng kanyang mga alagad sa napakagandang gusaling ito, isang bato sa ibabaw ng isang bato ay walang matitira sapagkat darating ang panahon na ang gusaling inyong nakikita ay mawawasak.
At nagpatuloy ang ating Panginoon na magkakaroon ng mga digmaan, magkakaroon din ng mga rebelyon, at dahil doon ay mawawasak ang lungsod na ito at ganoon na rin yung gusali ng templo. At ang mga sumusunod kay Jesus, sila ay dadalhin sa mga sinagoga, sila rin ay uusigin dahil sa kanilang pananampalataya. At mula doon sa mga binanggit na ito ni Jesus, nagpatuloy ang kanyang diskusyon. At ito nga yung ating babasahin, ang diskusyon na ito sa unang linggo ng Adbyento. Kaya nga, ang unang banggit ng ating Panginoon, ang kausap niya ang kanyang mga alagad, ay kayo man mismo ay matatakot sapagkat binanggit ng Panginoon kung anong mangyayari sa araw, sa buwan, sa mga bituin, maraming masisindak, sa lupa at sa dagat, mga daluyong ng dagat, at marami ang hihimatayin sa takot dahil mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. Ang una po nating dapat tandaan, ito pong lingwaheng ito ay yung tinatawag ng mga tagapagsaliksik ng Biblia na apocalyptic language. Ito po ay punong-puno ng mga images, ng mga motifs na kung minsan tayo ngayon hindi na natin maintindihan kung ano ibig sabihin. Pero ang apocalyptic language po, ito po ang uri ng pagsasalita na hindi nananakot. Ito po ang uri ng pagsasalita na magpapalakas ng loob dapat sa mga makakabasa o makakarinig nito. Kaya hindi target ng ganitong klaseng pananalita na tayo ay yung takutin dahil sa katapusan ng mundo, ang nais sa ating Panginoon ay tayo himuking magtiwala sa Diyos. Ngayon, isa pang bagay, itong mga binabanggit natin Panginoon ay nangyari na po. Kaya hindi magandang inyong sarili at sabihin nyo, kailan kaya mangyayari ito? Ito po'y tapos na, nawasak na po ang lungsod na sinasabi ni Jesus noong panahon ng mga Romano. Pero pagpatuloy muna natin ang mga larawan na sinabi ng Panginoon. Ang mga buwan, mga araw, mawawalan ng liwanag, pati yung mga daluyong sa dagat ay magpapasindak sa maraming tao. Ito po sa apocalyptic language ulit, ang buwan, ang araw at mga bituin, ito po ay nagpapahayag, sumisimbolo sa kapangyarihan. Kapangyarihan ng mga bansa, the political powers noong panahon ni Jesus magpahanggang ngayon. At sino ba ang makapangyarihang politikal ng panahon nating Panginoon? Eh di yung Imperyo Romano. Kaya nung sinabi ni Jesus na mayayanag ang mga ito, ay may katapusan din ang lahat na kapangyarihan na nagpapahirap sa mga Kristiyano. Kaya nga kahit na yung mga Kristiyano noon ay pinag-uusig, para bang sinasabi ni Jesus, o sinasabi talaga ni Jesus dito sa Ebanghelyo, huwag kayong matatakot, matatapos din yung mga yan. At tunay nga naman, nawala na Imperyo Romano, pero ganap na ganap pa rin tayo nabubuhay dito sa ating simbahan. Pero maraming mga mawawalan ng malay o yung bang matatakot dahil sa takot nga, eh, kinakabahan. Ang tawag namin sa probinsya, dinadaga ang dibdib, yung ba'y mahihimatay sa takot. Pero hindi yon ang dapat nating maramdaman. Ang nakakaramdam ng mga ganyang nahihimatay sa takot dahil sa makikita nila ay yung mga taong malayo ng konti o malayo talaga ang kanilang loob sa Panginoon Diyos. Ngayon, ito yung magandang mangyayari sa gitna ng mga paghihirap na ito. Makikita nila yung anak ng tao na dumarating sa alapaap. Kaya nga, pag nakita ninyo ang lahat ng ito, huwag kayong matatakot. Imbes, tumayo kayo, panatagin ninyo ang loob ninyo at tumingala sa langit sapagkat naandyan na ang pagliligtas. Napansin ninyo ang sinasabi ng Panginoon, huwag kayong matitigatig sa lahat ng paghihirap sapagkat ang dapat ninyo lang pagtuunan ng pansin ay yung pagkatapos nun, may darating. Yung anak ng taong tinatawag dito ay ang ating Panginoong Hesus. Yon ang ating hinihintay sa likod, sa gitna ng mga suliranin na ating dinaranas, hindi lang sa ating mga personal na buhay, pero dinaranas ng daigdig na ito. Kaya nga sabi ng isang manunulat, mga komentaristang si Noland, ang pagdating na ito ng anak ng tao ay inaasam ng mga alagad. Kung kaya nga ang lahat na naglalapit sa araw na ito ay nagpapalakas ng loob. Ang mga disipulo, makikita nila mga tanda sa langit at ganoon na rin sa paligid nila na ang pagdating ng Panginoon ang kanilang pinagtutuunan ng pansin, hindi yung paghihirap o yung paghihirap na kanilang dinaranas. Kaya napansin ninyo, mula doon sa mga kaganapang mararahas, itinutuon pa rin sa gitna ng lahat ng ito yung ating personal na kaugnayan sa Diyos. Yun ang hindi natin dapat iwala at hindi tayo dapat nagbubulag-bulagan. Kahit na ang hirap makita na ang Diyos ay naandito sa piling natin dahil sa napakaraming makaganapang mga negatibo sa ating bansa o kaya sa ating mga sariling buhay.
Na naandun pa rin ang ating Panginoon at hindi tayo iniiwan. At yan nga magandang tandaan natin sa unang linggo ng Adbyento. Ang ibig sabihin ng Adbyento ay ang pagdating. Pagdating nino? Ng ating Panginoong Hesus. Kaya tayo nakatuon ang ating pananaw, ang ating tingin, hindi lang sa mga kamalasan na ating nadadama kaya o ating iniisip, pero nakatuon tayo sa ating Diyos, ating Panginoon, na andun, padating nga eh. Kung kaya nga ang sabi ng Panginoon, nagpatuloy, tumingala kayo sa langit, tingnan ninyo yung pagliligtas ninyo. At dahil doon, iwasan na ninyo ang lahat ng mga bagay na magpapahiwalay sa inyo sa relasyon na ito ng Diyos. Ayan ang mga binanggit dito. Yung labis na pagsasaya, paglalasing, at kung ano-ano pa alalahanin sa buhay. Sana'y hindi darating yung araw na ng pagdating ng ating Panginoon na parang bitag. Ano ba yung bitag na sinasabi rito? Ayan, yung mga bitag sa daga eh, di ba? Ang bilis niyan. Kumbaga sa daga, pagkuha niya ng keso, baka hindi nga niya napansin, eh, nabitag na siya eh. Pero siyempre, yung panahon ng sinulat ng ating ebanghelista, itong naisip niya, yung ibon, biglaan ang pagkakahuli sa kanya. Hindi man niya napansin, eh, na andun na pala yung bitag at nahuli na siya eh. O ganun ang pagdating ng anak ng tao, biglaan yan. Akala natin eh, tayo yung matagal pa ang ating ipaghihintay. Bigla na lang dumating na pala yung araw na iyon. Eh sana hindi tayo mahuli na hindi handa, na distracted. Yung binanggit natin, Panginoon, dito ay tungkol sa mga paglalasing na sinasabi nga nila na hindi dapat na ito yung huling araw natin na tayo mga lasing at mga takot sa buhay, etc. Kasi nga darating ang anak ng tao na hindi natin alam kung kailan. Pero ang mahalaga, pagdating natin doon, tayo nananalangin. Yung nakatuon yung ating mga mata sa mas magandang mga bagay na nakapaligid pa rin sa atin, kahit nasa gitna natin mga paghihirap. Ngayon, binanggit dito na imbis ba na tayo'y nagpapakalayaw sa buhay, eh, gugulin na natin ating oras at panahon sa pagdarasal. Dahil yung pagdarasal, yan po yung kabaligtaran ng kahinaang loob. Sinasabi nga rin yan eh, sa Ebanghelyo eh, di ba? Na Tayo magdasal para hindi tayo panghinaan ng loob. At alam niyo naman po yun, kapag nanghihina ating loob at kapag hinayaan natin ng ating sarili na ma-discourage at ma-depress, ay ang hirap na magdasal, di ba? Pero kabaliktaran nun ay kahit nasa gitna ng ating mga paghihirap, pag-uusig o kaya ay mga karamdaman na ating dinaraanan, pag tayo nagdasal, parang lumalakas talaga ating kalooban na suungin, lampasan ang lahat na ating mga suliranin. Kaya nga, bukod sa pag-iwas sa kalayawan ng katawan at pag-alaala, bukod pa sa kalinisan ng puso at kagalakan, ito'y magagandang bagay na pwede natin gawin para sa unang linggo ng Adbyentong ito at paghahanda na rin sa panahon sa ating pagdiriwang ng pagsilang ng ating Panginoon, ay ating gugulin ang mga araw na ito sa pagdarasal. Masayang magkantahan sa Pasko, sa Adbyento, masayang mag-videoke kayo at tayo magkainan. Pero higit sa lahat, at huwag natin kalilimutan ang tunay na paghahanda ng ating puso at kaluluwa, pagdarasal, ang isang magandang bagay na magagawa natin sa Adbyentong ito. Kung kaya nga, I'm proud to be Catholic dahil tinuturuan tayo ng mga bagay na ito na makabubuti sa buhay natin at sa paghahanda sa ating hinaharap at pagdating ng ating Panginoon. Sagutan po natin ang katanungang ito, sino yung darating na nasa alapaap, taglay ang kapangyarihan at kadakilaan? Ang sagot po dyan ay ang anak ng tao. Samantala, iiwan ko kayo ng mga sumusunod na katanungan para sa mas malalim na pag-unawa sa ating mga binasa. Gaano ko kalapit sa Panginoong Hesus? Ano ang aking mga alalahanin sa kasalukuyan? At ang pangatlo, ano ang naiisip kong gawin para maipagdiwang ko ang Adbyentong ito? At mga pananalita mula sa ating santo na si San Juan de la Cruz. Matatanggap natin mula sa Diyos ang lahat ng inaasahan natin mula sa Kanya. Pasalamatan po natin ang ating Panginoon Diyos sa pagdarasal ng isang Ama Namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon na aming kakanin sa araw-araw at patawarin sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapag-ampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Mainit-init pa rin ating kape hanggang sa susunod nating pag-aaral at pagtatalakayan. Enjoy the rest of the day. Happy Sunday na rin po. And as always, stay good.